Ah, magandang magandang umaga po. Tayo magkape, tsaka mangga. Kape ho yan, kape. Tsaka mangga. Tsaka alamang. Like pa naglili.
Kapit alam mo. Unang tirada ni, ni Soto kagabi, sinabi mo na, sabi ay, sabi ng basher ay, dapat mas malaki ang kita ng mga Aeta kaysa sa'yo. Sabi, hindi kayo na mag-vlog. <laughs> Sabi,
Hmm.
kung maano ka na gayo.
Hmm.
Malaki ang pinagbago nga kaya ng buhay ng mga yun. Gawa ng parang isang kahig isang tuka sila. At saka, ang, ang punto niya, kahit hindi je, malaking ano, yung kanya, at least na, naanuhan yung paghuli-huli ng mga hayop. Tinuturuan niyang magtanim. Yung baboy damo. May mga kuwan nga din naman yan. May mga role yun sa kalikasan. Kaya gayon. Pero mong inuubra yung ibon. Yun naman, kaya inaano niya, bigyan ng, ano baga, kalabaw, mga ganon. Para matutong magtanim, mag-aararo sila, turuan niya.
Hmm.
Bibilhan niya ng mga punla.
Bilang mo akong kalabaw.
Ito kami mag-aararo.
Ang tigas ng lupa, hindi mo mapatay. Ang dami ko pananim ng gabi. Na.
Kaya na tayo.
Nado, luto na. Wala na nga ng mangga ko. Habang nagkakape.
Ako, sila ka
Kape po.
Presyo ko lang yun.
Pandesal. Ayaw ko niyan. Ito mangga. Paano po? Magandang umaga. Ingat po at mainit. Salamat po.